Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa ano no, kung papaano ko ano no, natulungan ng stoicism sa ano no, sa pag-recover ko mula sa malubhang karamdaman no. Kasi ano may nag request na isang subscriber no, si 3 AM Thoughts no, shout out no. Dahil nagkausap kami sa comment section tungkol sa pag-iiba ba ng ano ko no, nung itsura ko na tumaba daw ako no, compared dun sa nung araw no. At sinabi ko kasi dati payat ako dahil meron pala akong karamdaman nun, may cancer na pala ako nun no. At lately no, I mean, muntik na rin akong ano no, muntik na rin akong pumanaw or nag 50-50 ako dahil sa cancer no, stage 2 colon cancer no. So inoperahan ako no. At yung time na yon, sobrang butot balat ako no. Kaya nung lumabas ako ng ospital, nakapag ano pa ako, nakapag vlog pa ako or live no. Kung makikita niyo sa ano ko sa list ko dito sa live no, sobrang payat ko talaga. So yun, ang request niya is papaano daw ba ako naka ano no, papaano ko nagamit yung stoicism para maka-recover sa ano ko no, sa karamdaman or sa cancer no. So ito disclaimer lang no, kasi ayokong magsabi talaga kung papaano ko na-survive yung cancer no. Bahala na yung doktor sa inyo na ang magsabi kasi sa pagkakaalam ko sa mga community guidelines sa YouTube tsaka sa Facebook eh parang bawal yatang mag ano no, mag-content ng mga ano no, ng mga solusyon tungkol sa cancer or kahit yung word na cancer medyo parang ano, parang minamanmanan nyo no. So ayokong magsabi rito kung papaano ko gumaling no, or pinagaling o papaano nawala yung cancer ko kasi cancer free na ako ngayon no. Cancer survivor ako. So kaya kita niyo tumaba ako no. Ayokong magbigay ng detalye no. Mas mainam na yung doktor yung kausapin nyo tungkol diyan no. So ang sa akin lang is papaano ako na ano no, papaano ako natulungan ng stoicism para makarecover ako no. Kasi nung inoperahan ako no, tatlo yata kaming may ano no, or apat na may pare-parehong kaso, tapos eh pare-pareho kaming inoperahan, pare-pareho kaming Nilagyan ng colostomy bag sa tiyan. So, ibig sabihin na hanggang ngayon may colostomy bag ako eh. Dito, parang dito kami dumudumi sa colostomy bag. Hindi na sa ano, no? Hindi na sa talagang daanan ng dumi, no? Hindi na yung usual, no? So, kasi may problema yung colon, no? So, parang hindi dumaan doon yung dumi. Dito na lumalabas. So, kaya, tapos, kaya yung pagka nakadamit ako, laki-laki nung tiyan ko, no? So, in short, PWD ako dahil dito. So, yun. Ngayon, hindi lang ako yung merong ganong kaso, no? So, at yung mga doktor, pare-pareho ng pag-administer sa amin ng ano, no, ng medication, yung mga procedure na dapat namin sundin, ang mga exercises, et cetera, et cetera, no? Pare-pareho kaming dumaan sa mga parehong mga proseso, no? Pero ako lang yung pinalad eh. I mean, namatay sila. Yung isa pa nga ay nandoon, parang kalalabas ko lang talagang bumigay na, no? Ngayon, parang ano, no, after operation, no, halos pare-pareho kami. Mabilis yung pag-recover ko. Kasi unang-una, halimbawa, no, yung doktor sasabihin sa amin na subukan namin umupo, no? Kasi para hindi masyadong maano yung tahi namin, no? At pag-upo, eh, hindi makaupo yung iba, parang nahihirapan. Pero ako pinipilit ko, no? Hanggang sa pinatry kami na uminom, yung iba nahihirapan din, hindi makainom. Nanghihina, ganyan. While in fact, no, yung ako, eh, mas talagang hinang-hina na ako bago ako operahan, no? 1 month akong hindi kumakain bago ako operahan. Dahil nga sa nararamdaman ko na lahat ng kinakain ko ay ano, no, ay sinusuka ko rin, no? At nilalabas ko rin, wala talaga. So wala na akong nakakain talaga kasi parang nadadamage lang, painful lang, no, kapag ka kumakain ako or useless. So parang naghihintay na lang ako ng kamatayan, no? Pero dinala pa rin ako sa ospital ng ano, no, ng misis ko. Hoping na makaka-recover ako. Pero ako, wala naman ako, parang wala akong reaction, no? Basta ako, kung ano yung nangyayari is inoobserbahan ko lang nang walang pagpapanik, no? So yun nakatulong sa akin eh, yung mindset na yun eh. So yung mindset na ako handa akong mamatay, handa akong ano, no, handa akong tanggapin kung ano man ang mangyayari, no. Pero siyempre kahit nandoon yung kahandaan ko na mamatay, no, dahil ramdam ko na mamatay ako, ay andiyan pa rin yung ini-enjoy ko bawat araw. Uy, buhay pa ako, sige, ini-enjoy ko, no. So pag andyan yung misis ko, ini-enjoy ko lahat. Hanggang sa, yun nga, ayokong may masayang ng mga oras at kung pwede kong magawa ito para maka inat-inat, di ba? May kasabihan nga, no? Galaw-galaw ng hindi pumanaw. So, yan ang mga ginagawa ko. Hanggang sa, yun, Sinubukan ko na uminom-inom, no, na nagagawa ko. Na hindi rin nagawa ng mga ibang mga kasabayan kong inoperahan ng kaparehong ano. Then, yung nag-ano ako, pinapatayo kami, pinapalakad. So, iba hindi na umabot doon. Meron pa nga pinapagawa sa amin, no, para hindi manghina yung baga namin. Yung parang hinihipa na ano, no, na merong bola, no. Tapos dapat mapaakyat dun sa isang level na yun, no. So, ang hirap, hindi magawa ng iba. Nung una, hindi ko rin magawa hanggang sa nagagawa ko. So, yun, so lahat yun, no, inano ko yun, nilalampasan ko lahat yung mga yun. Pati yung pagkain, no, na sinusubukan kami na pakainin unti-unti. Pero yung iba, hindi pa rin magawa. Kasi nga, siyempre, painful yata. Hanggang sa ako, no, ako yung kauna-unahang tinanggalan ng ano, no, ng NGT. Tapos, tsaka ng mga ano, no, mga catheter, no. Kaya naglalakad na ako, umiihi na ako sa ano, sa mismo sa CR, hindi na sa catheter. At yung dumudumi na rin ako doon sa, I mean, hindi na dumudumi, may colostomy na ako. Pero ibig sabihin, pumupunta na ako sa ano, no, sa CR, no, ng mag-isa pa nga, eh, no? Mag-isa. O, although inaalala ko ng misis ko, minsan wala yung misis ko dahil may inaasikaso mga papel sa ospital, no. So yun, ngayon, ano ibig sabihin nun, no? So ibig sabihin, hindi ko sinayang ang oras. At hindi ako nag, ano, no, basta nakahiga na lang na naghihintay ng kamatayan, no. So, ang sa akin, every moment ini-enjoy ko, no? Baka sakaling may magawa pa ako, kahit na alam kong cancer, no? Sino mag-aakala, no? Pero, so anyway, fast forward, no? Siyempre, gumaling ako. So bakit, no? Kasi kasama na rin yung ano, no? Lahat ng mga disiplina ko sa mga regimen ko, no? Sinunod ko lahat ng mga sinasabi ng doktor. At yun nga, kahit na ganito ako is hindi ako nagpa-upo-upo na lang sa isang tabi, no? Pinipilit kong kumilos, maging normal, at gaya ng dati, hanggang sa nalampasan ko pa yung ano, no, yung size ko dati. Kasi sabi sa akin ng doktor is magpalakas ako, mag-gain weight ako, bilang paghahanda sa chemotherapy. Dahil sa chemotherapy talagang pahihinain ako nito, no? So, ayun, lahat yun ginawa ko at nagawa ko nga, di ba? And then, fast forward, no? Sige, gumaling ako, no? Basta gumaling ako. After ilang mga test, no? Ngayon, ayoko na sabihin kung paano, kasi ayoko muna ibigay yung detalye dahil parang bawal nga ito yata sa YouTube, eh. Or ayokong mag-commit ng mistake, no? Or nang magbigay ng misleading na payo na parang how I survived from cancer. Medyo ano yun, medyo parang mahirap yung keywords niyan. So anyway, yun.
Ganun ang nangyayari sa akin, yung disiplina, no? Na i-apply ko yon, tsaka yung mindset, no? So hanggang ngayon, no, ina-apply ko yun. Eto ako, may colostomy ako. So bakit ako, anong pipigil sa akin para maging mabuhay ng normal, no? Hanggang ngayon nga, kikita nyo, nagbablog ako. Pero may colostomy bag ako. While yung ibang may colostomy bag, di ba, nakaupo na lang or nakahiga doon sa kung saan man, di ba? Pero ako hindi, no? Tumutulong pa ako sa misis ko sa paghahanap buhay kasi misis ko na lang yung talagang sabihin nating nakakapaghanap buhay ng normal ngayon. Hindi katulad nung ako nung araw. Ngayon, hindi na. Pero tumutulong pa rin ako. So, yun, pati sa gawaing bahay. So, ayokong maging abnormal yung buhay ko. So, ganun yung mindset ng isang stoic, no? Parang as if wala lang, no? Parang kumbaga sa gera, mabababaw lang yung tama, no? Kahit nabituka na to, pero wala lang. Alam mo yung na-experience mo kasi, pag na-experience mo kasi yung near-death experience o yung muntik ka nang mamatay or nagpi-50-50 ka, dun mo ma-appreciate ang lahat eh. So kaya nga ako nung pinatulog na ako o operahan na ako, nagjo-joke pa ako dun sa mga doktor, no? Kahit na alam ko, nakikita ko sa kanilang stress na stress sila at very critical, hindi nila alam kung anong gagawin kasi muntikan na talaga ako noon dahil naubusan ako ng dugo. Kasi ooperahan ako, biruin nyo, butot balat na ako, 1 month na hindi kumakain. So, magsusurvive ba ako sa operation? Pero sa akin, nakangiti lang ako, nagjo-joke pa ako. Sinasabi ko pa nga sa mga doktor na, "Dok, no, hindi kaya na nakulam ako, no? Baka pwedeng tumawag kayo ng albularyo para may makatulong <laughs> sa inyo." Kaya nga ano eh, kasi pati yung misis ko, pinapalakas ko ng loob. Sabi ko, huwag kang mag-alala, no? May mga naiwan pa naman akong mga ipamamanang mga lupa kako. Sabi ko, dito kako sa kuko ko, maraming lupa. Mga ganun ba? Hindi ko masyadong dinidibdib, no? At nakapagpalakas din ng loob sa misis ko, no? So, at nakapag-establish ako ng isang ano, no, isang positive na atmosphere, no? Kahit nandun ako sa bingit, no? At di ko maano, no? Hindi ko akalain na magsusurvive pa ako. Despite na yung mga kasabayan ko with the same cases ay mga bumigay, hindi nila nakayanan. Pumanaw sila, pumanaw. At ganoon din, minsan may mga ibang mga may katulad kong sakit din na mga nag-aano rin sa akin na nag-get well soon, eh, ilan sila, kasama na yung ibang mga kamag-anak ko, nauna na sila rin. Pero ako, eto, nakasurvive ako. Dahil sa ano, dahil siguro sa isang mindset ng isang stoic na Kumbaga sa gera, no, 'di ba? Kahit wala ka ng bala, kahit na puno-puno ka ng tadtad ka ng bala, ng bala at sinaksak ka na, lumalaban ka pa, no? O kasi ganoon 'yun eh. Manghihina ka talaga kapag ka hindi ka lumalaban. Pero pag lumalaban ka, hindi mo namamalayan, lumalakas ka. Hindi ko alam kung anong scientific explanation nun, pero ang alam ko lang, yun ang ginawa ko. At kahit ako, nagugulat ako, na-survive ko, di ba? O, yun. So yun lang ano, yun lang yung masasabi ko na ano, no, na I mean ingredient kung paano ako naka-recover, no. Kaya nga nung kung makikita niyo nung simulan ko tong vlog na to, kumpara ngayon, no, mas normal yung itsura ko. Mas yung size ko ay medyo parang yun nga, malaki, no. Eh doon pala sinisimulan ko pa lang yung vlog. Ano na ako, meron na akong mga nararamdaman, meron na pala akong cancer. In short, may cancer na pala ako. So stage 2B nung na-diagnose sa akin. Naagapan naman. Pero I mean, bakit yung iba hindi? So, anong special sa akin? Pare-pareho rin naman kami ng pinagdaanan at ng ginawa o pinagawa ng mga doktor. So yun, ang sa akin lang ay, yun nga, tamang mindset, tsaka disiplina sa sarili, no? Stoic, pagiging stoic, yun lang siguro ang meron ako. Kaya, kung sa mga tao dyan may mga karamdaman, no, try nyo na, ano, no, subukan nyo, no, yung memento mori. Memento mori, ibig sabihin, know that you are dying, no? At doon, magbabago ang lahat, no? Huwag kayong masyadong magpaawa or maawa sa sarili, no? Maging ano kayo, maging parang normal, as if walang nangyari, no? At totoo yun, walang mangyayari. Yun lang po. Ito po si Mike Anyayahan, no? Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.